Alam nyo, minsan sa isang simpleng kamayan lang nagsisimula ang lahat. Pero, paano kung yung isang kumpas na yon, yun na pala ang naglalaman ng buong direksyon ng foreign policy ng isang bansa? Halika't himayin natin kung bakit ang isang simpleng gesture ay pwedeng mas mabigat pa kesa sa 1,000 salita. Okay, so eto yung pinag-uusapan natin, isang 2 segundong moment lang sa APEC Summit sa pagitan ng mga leader ng Pilipinas at China. Pero sa 2 segundo na yan, ang daming pwedeng mabasa.
At dito na nga pumapasok yung exciting part. Kasi hindi raw ito basta-basta hello-hello lang. Ayon sa source natin, ito ay parang isang sayaw, isang maingat na political choreography. Bawat galaw may ibig sabihin.
At yung mensahe, sobrang linaw. Para bang sinasabi, "I see you, pero huwag kang magkakamali. Hindi ako sa'yo." Ito ang pinakapuso ng tinatawag nilang assertive engagement. Isang bagong klase ng paninindigan. At yan ang bubusiin natin.
So, ang tanong, sino ba talaga ang kausap dito? Para kanino ba yung performance na to? Well, ayon sa ating source, hindi lang isa, kundi tatlong audience ang sabay-sabay na pinadalhan ng mensahe.
Grabe, no? Isang kamayan lang pero tatlong target agad. Una, sa mga kaalyado natin sa labas, para ipakita na, hey, we're mature, we know what we're doing. Pangalawa, para sa ating mga kababayan, para masabing, kalma lang, kontrolado natin to. At pangatlo, syempre, sa mga negosyante, kailangan nilang makitang stable ang sitwasyon. Ang galing ng strategy, di ba?
At dito, nilinaw talaga ng source yung pagkakaiba. Kinumpara nila itong bagong approach sa style ng nakaraang administrasyon. At ang sabi nila, ito raw ang paglipat mula sa, well, drama, papunta sa totoong diplomasya.
Tingnan niyo yung contrast. Sa isang side, meron tayong tahimik na kumpiyansa. Sa kabila naman, ang turing ng source parang pambansang pagsuko. Ang laki ng difference, di ba? Yung isa, kalkulado, kontrolado. Yung isa naman, parang inamin na lang sa lahat na wala nang magagawa.
At para mas malinaw yung punto nila, ginamit pa ng source yung mismong sikat na linya. "Inutil ako dyan." Para sa kanila, yan yung ehemplo ng pambansang pagsuko. At kapag itinabi mo yan sa bagong approach, sobrang layo talaga ng agwat.
Okay, pero syempre, may mga kritiko. At ang pinakamalaking tanong nila, di ba yan palabas lang? Di ba yan optics lang? Sapat na ba yon? Pero yan mismo ang sinasagot ng source at aminado sila, oo, nagsisimula yan sa optics. Parang trailer lang ng pelikula, kumbaga.
At ito yung matinding banat nila sa mga kritiko. Sabi nila, yung kamayan, hindi yan surrender letter, resibo yan. Galing, no? Hindi ka raw sumusuko. Kinikilala mo lang na may transaksyon, na may issue na kailangang harapin, hindi yan pag-amin na talo ka na.
So yung resibong yon, hindi yan yung ending. Simula pa lang yan. Ang punto raw, binibigyan tayo nito ng parang breathing room. Espasyo para umaksyon, para sa diplomasya, para palakasin ang ating militar, at para protektahan yung mga mangingisda natin.
Kasi nga, sabi nila, actions speak louder than words. Hindi pwedeng hanggang kamayan lang. Kaya ito yung apat na to-do list na dapat kasunod. Palakasin ang Coast Guard, panatilihing issue yung arbitral ruling, protektahan yung mga mangingisda, at maghanap pa ng ibang mga kakampi. Yan ang laman, yan ang engagement sa assertive engagement.
Okay, so i-zoom out natin. Paano ba tong isang moment na to, tong kamayan, nag-fit sa mas malaking picture ng politika sa rehiyon natin?
At dito mo makikita yung galing ng foresight, yung pagtingin sa hinaharap. Tandaan natin, sa 2026, China ang magiging host ng APEC. So, yung pakikipag-usap ngayon, yung kamayan, yan ay pagtitiyak na pagdating ng 2026, nandoon pa rin tayo sa mesa. May upuan pa rin tayo. Hindi ito paglimot sa issue, ito'y paghahanda para sa future.
At yan na nga, para i-summarize yung assertive engagement, ano ba talaga yan? Simple lang, pinagsasabay mo yung pagiging matatag sa pagdepensa ng sayo habang bukas ka pa ring makipag-usap. Balanse, yun ang susi.
So ano yung pinaka-takeaway natin dito ayon sa source? Eto, mas malakas pala ang epekto ng kontroladong kilos kesa sa maingay na gulo. Yung pagiging kalmado pero apektado, yun daw ang tunay na lakas.
At para tapusin, iniiwan tayo ng source ng isang napakagandang paalala. Sabi nila, ang tunay na diplomasya, hindi yan paramihan ng lakas o pahigpitan ng hawak. Ang tunay na laban daw ay kung sinong may pasensya, kung sinong may estratehiya, kung sino ang huling bumibitaw.